O, di ba? Eh hindi po, kayo rin po, sana galangin nyo kami. Hindi po to discussion ha, para lang alam, para alam niyo tama at mali. O, pwede po bang pa-present muna?
Bakit?
Ay, syempre po, before you drive a vehicle, before you operate a vehicle, kailangan dala niyo po ang lisensya.
Hi everyone! May mga kababayan tayo na sila na nga ang mali sa pagpapark sa kalsada ay sila pa ang may ganang magalit at mag-angas pag itinama mo ang mali nilang parkingan. Sa video na ito ay tingnan natin ang mahabang pasensya ni Sir Gabriel Go at M M D A sa kabila ng mga kababayan nating hindi makaintindi. Panoorin natin ang video na ito. May isang ginang na hindi daw sila nasabihan na bangketa ang kanilang pinaparkingan. Pero sana ay garahe muna ang kanilang inuna bago ang sasakyan.
Amo lang nag-inform.
Ay ma'am, wait lang po. Bab- I'll correct you. I'll correct you first.
Okay, wait lang.
Walang mag-i-inform sa inyo.
Yes, I know po. The problem is po, wala kaming parking. Pwede na mag-park dito.
Okay, tama, pwede po mag-park.
Yeah.
But there is a problem also.
Okay.
Since I believe the driver has a license, right?
Yeah, nasa heart center nga po kasi.
Okay, tuturo ko sa inyo. Bilang driver, ayan na po ang marka. Hanggang dito lang po ang sasakyan dahil kailangan may matitirang malalakaran po ang tao.
Okay.
That's why may barikada na po. So ngayon, para hindi po tayo magkamali, ang tow, hindi po.
Okay. Para may next time po. No more, ano na.
Opo, wala po talaga next time. Kasi nga po, lumagpas na po kayo sa protocol nating five minutes.
Yeah. Okay.
Ngayon, pag hindi kayo lumalagpas, the driver was present or was able to present the license, titikitan lang po yan.
Okay.
Unfortunately, lumagpas po kayo more than the allotted consideration at meron na po kasi kaming angkla sa ilalim. Ayan po.
So, there. Si tatay lang kasi nag-ano sa akin, hindi ko alam.
Kasi inaayos, inaayos lang po. Pangalawa, wala pong mag-i-inform sa inyo kasi it's your responsibility to know.
Yeah, I know po. Hindi po. Ang gusto ko po sabihin wala nag-inform kasi si, si, ano po, pwede daw mag-park dito. Kung pwede, hindi pwede sa...
Hindi, tama naman po talaga. Pwede mag-park, pero hindi lang po pwede harangan yung bangketa.
Yeah, hindi ko, hindi ko rin alam na hindi pwede dyan. Now, at least po ngayon, ano na, clear na na hindi pwede.
Pwede naman po ay sumama sa tow truck.
Nasa ospital pa yung nanay ko.
Ayan na po, oh. Block the sidewalk. Illegal parking unattended na po yan. Kasi kung meron pong driver kanina at hindi pa po yan naaangklahan, pwede namin kay-issue ng ticket lang. Hindi, there, it's not the responsibility of anyone to tell you na may clearing.
Tatay, di mo ako agad natawag. Pwede po mag-penalty na lang.
May penalty na po talaga. Yun nga lang po, opo, may reference number, towed na po kasi yan.
Pa? So, where to get the car na lang?
Sa Tumana Marikina po.
Sunod ka na lang? O may office ka?
Pwede, Pagsasama po kayo or susunod po kayo, uh, magdala lang po ng license, the registered owner of the vehicle, the O R C R.
Mhm. Ano, anong, ano?
Eh, wala akong magagawa eh.
Kasi hindi, kaya lang hindi po nakuha kagad yan kasi inaayos po namin, may mga dumadaan muna.
Oo nga, pero wala naman, actually same din po eh. Although, wala po kasing nagsabi sa amin.
Same daw. Kung ganun po palang natuto, hindi man lang nag-ano.
Kasi ma- karamihan, sir, lahat ng nagpa-park gano'n naman umaabot, sumusobra siya sa, ngayon lang kasi nandito kayo, kasi alisan sila.
Ayun nga, ba, bawal po.
So parang,
No, so the problem is not us.
No, no, no.
anyway,
The, the problem is ano eh, comprehensive. May problema po yung kung sino man nagpayag sa inyo, may problema rin po yung nagpark po ng sasakyan.
Yeah, I know. Pero the problem is, katulad po niya, nasa center, may emergency, kaya nandito po siya.
o kaya lang namin ito binaba, sir, kasi nasa
Nadapa lang po yung bagong bypass.
Opo, I understand that. Pero kasi kung sino man po nagpark, may lisensya siya, basic information po yun eh, na we cannot block the pedestrian.
Yeah. Where is the pedestrian?
Ayan po. That's why may marka po yung barangay eh.
Oh, so why is they allowing <laughs> the, ano, to park here?
Ma'am, magkaiba po yung allowing you to park and certain provisions that you have to follow, di ba?
Oo nga, sir. Okay na po. Kaya lang parang kasi wala naman kung hindi kayo nagpa... Kumbaga, they're not really following what you're saying eh, all of this here.
Opo. Yes. Actually, yun ang problema.
And, and nag, nag, natsyempohan lang na kami.
Hindi po na-tsempuhan. Meron na po kasi bumaba na complaint. Since this is within the barangay road or tertiary road, kino-ordinate po namin sa barangay ito. So meron pong official complaint na bumaba.
Bakit hindi sig yung barangay yung nag
Wala po silang capacity for towing. At hindi,
And not, not, not necessarily for towing, but just to inform the people na nag
wala po silang, ano rin eh, wala silang uh, authority to issue ticket.
kailangan aantayin talaga for the M M D A.
M M D A under Supreme Court ruling, we have the jurisdiction to implement.
So pag walang M M D A, walang mahuhuli.
Well, yan nga, nag-usap na nga po kami. Kung ano man po yung mga bawal at kailangan baguhin, kailangan sundin na po nila.
Ano?
Dito ay dumating na ang presidente ng kanilang lugar at sinabing hindi daw niya pinapayagan na gawing parkingan ng bangketa.
Ah, hello po. Eh, yun po, inaano nila, pinapayagan nyo daw po yung parking.
Hindi po. Actually, sa gabi lang, pumapayag kami pagka ano, tsaka, opo, tsaka,
Pero pag daytime, wala. O, ayan po pala eh. Ma'am, ayan na po pala yung presidente.
Okay na sir, ang haba na ng discussion, enough kasi mayroon kami nasa ospital.
hindi po,
So kapag para makipag-discussion pa kayo, enough na po.
Opo.
Pa-pull out na lang po kung kailangan i-pull.
Opo. Hindi po to discussion ha.
Po, enough na, okay na po.
Opo.
At least,
Para lang alam, para alam niyo tama at mali.
ng mga ano ng palengke, meron naman po.
Ayun naman pala. Eh bakit pa dyan pina...
Kaya lang sa gabi, siguro ayaw na umakyat, hindi na maparada, hindi naman tinatanggal agad.
Ayun lang.
Pinapasok naman ang kariton ni tatay dahil nakaharang ito sa mga naglalakad.
Sa inyo po ba, Tay? Sa inyo po ba yan?
Kanina to?
Pasok na lang po.
Ngayon na po, ngayon na. Ngayon na po.
Apo, tul- tulungan namin kayo.
Mabigat to, hindi niya kaya.
Huwag niyo po iiwan sa bangketa sa susunod, ha?
Ang matandang lalaki naman na ito ay matagal na daw siya nagpa-park sa intersection at nakasanayan na. Pero hindi naman ito dahilan para gawin na niyang garahe ang kalsada.
Ay, ganun, hindi ko alam.
Ay, ano po yan? Kasi,
Eh, dito na ako tumanda eh.
ay, pero may lisensya naman kayo.
Oo.
Ay, ala, ano naman po yun? Basic naman po, pag kumuha tayo ng license, ang mga intersections, bawal po paradahan.
Hindi naman sinasabi. Oo, ay, eh, bakit pati yung isa ko? Sa anak ko yun eh.
Eh, bang, ano rin po, corner din po yan.
Ay, di pati ito. Eh, bakit ako?
Ay, hindi naman po kayo lang. Galing na po kami sa ibang kalsada.
Ay, aalisin ko na lang.
Ilan po ang lisensya nyo dyan?
Dalawa.
Pa, dalawa lisensya mo?
Hindi, isa lang.
Opo. Eh, kasi kailangan po ng, kailangan po ng tigi isang lisensya bawat kotse.
Sa anak ko yun. Meron namang rehistro.
Nasaan po siya?
Meron.
Ay, hindi po rehistro. Ang kailangan po namin license para pag tinikitan po kayo, aalisin nyo. Alin?
Eh, nag, nag, kinikita nyo na ako. Nagbayad na nga ako sa M M D A. Hulihin nyo na naman ako.
Ay, hindi po ata kami yon. Kailangan po ng license.
Pero kailangan Bakit naman dalawa? License ng ano ba? Lisensya ko?
Yung lisensya mo po para matikitan po kayo.
Ah, alisin ko na lang para...
Tay, relax lang kayo. Kayo kalabit ng kalabit.
Ay, hindi. Ako na seventy-one na ako pero huwag naman ganun.
Kaya nga, kaya nga pinapaliwanagan po kayo.
Pahirapan nyo pa ako.
Kanina ko pa hinihingi ang lisensya nyo para may isa po kayo maialis. Eh ayaw nyo po magbigay.
Huwag nyo na ako kukunin.
Hindi po pwede, kailangan po.
Hindi naman alisin eh. Pagbigyan nyo.
Nasaan nga po lisensya nyo?
Patuloy pa rin sa pag-angal ang matanda at hindi na daw sila makakakain. Pero nakuha nilang bumili ng sasakyan kaysa unahin ang pagkain.
Hindi makaano. Opo.
Pwede po bang wag niyo na hong kunin yan kasi 'pag ano ho, kailangan ko ho magpa-check-up or anything.
May lisensya po ba kayo? Kanina ko pa po hinihingi. Hindi po binibigay.
Nandodo'n po yung lisensya ng husband ko.
Akin, isa po ba?
Opo.
Akin na po. Alin po ba yung sa inyo dyan? Tatlo po ata sa inyo.
Hindi, ito po, tsaka yung nandodoon sa corner.
Isa, ila.
Bakit nyo kami kwan? Eh, ang anak ko eh, umalis lang.
Ano po? Eh, sir, malay po namin na umalis. Saka pangalawa, kung may lisensya po siya, ang curve po, bawal po parada ng intersection.
Ay, hindi naman sinasabi ng barangay.
Hindi po kailangan sabihin yon. Pag kumuha kayo ng lisensya, automatic, alam nyo po dapat yon.
Oo, ay, yun ang lisensya ko.
Oh, bigyan mo yung isa, pagbigyan mo na lang ng isa. Kaya yan, pagbigyan mo yung isa.
Ay, naku. Talaga, paano ang kwan yan? Bakit? Saan ba dadalhin yan?
Tumana Marikina po.
Paano na yan?
Hindi naman po kailangan magsabi ang barangay. Automatic po yun. Pag kumuha kayo ng lisensya, alam nyo po na ang mga intersection, mga curves, bawal po yun.
Oo, pero
Kasi nga po nandodo'n po kami sa eskinita, yan ho.
Hindi, wala naman pong problema kasi may one-side parking kayo. Ang problema, pinaradahan nyo po, intersection, saka kurbada po. Bawal po kasi yun eh. Kaya nga po ito rin, oh. Pati nga po yung Fortuner, oh.
Eh, bakit gano'n?
Sir, hindi po bakit ganun. It's a basic knowledge po yun.
Ay, hindi. Oo, ang isang kwan, hindi naman to busy street. Saka dapat, yung
Kahit hindi po busy street, under Supreme Court ruling, the M M D A has the jurisdiction sa buong Metro Manila.
ay, ah, magkano magagastos namin pag gano'n yan?
Hindi po po masasagot, hindi po ako may hawak ng impounding area eh. Saka ano po sir, may bumabang complaint po, official complaint.
Na?
Ah, nanireklamo po yung mga kalsada dito sa barangay na ito. Kaya po kami nag-coordinate, andyan po si Kagawad, andyan po si X O, kasama po namin. Kasi, hindi, kanina po kasi, may ticket po talaga yan.
Dala-dalawa ticket.
Pinagbigyan kayo na hindi na ito tow. Pero may ticket pa rin po talaga yan.
Ah, ay, doble-doble naman yung, ah, hindi na kayo naawa sa aming matatanda.
Sir, binigyan na nga po kayo ng konsiderasyon na hindi kayo ito-tow.
Eh, hindi naman ganun. Wala na nga ang kwan eh.
Boss, it's not about that eh. Kasi alam nyo dapat na bawal parkingan ang mga kurbada, even the intersection. Kasi ulitin ko po, basic knowledge po yun pag may lisensya.
Oo nga, pero hindi naman yung doble-doble. Eh, hindi nyo na kami pakakainin.
Sir, hindi nyo pa naman kailangan bayaran po agad yan ngayon. Kahit sa susunod na po.
Kahit na, hindi ba bayaran pa rin?
Eh, sir, hindi naman po natin pwedeng iiburahin yung ticket nyo. Dahil kanina pa po may ticket yan.
Oo, hindi sabi mo, pinagbigyan mo ako kahit yung isa lang. O hindi yan, ay di doble, di tutubusin din ito, dalawang libo pa rin yan.
Pinagbigyan nga, pinagbigyan nga po kita. Sir, pinagbigyan ka nga po na hindi kayo itotow. Kung ganun lang po, itotow ko na lang din.
Eh, masama na yun, pagka ganun, wala kayong galang sa akin.
O, di ba? Eh, hindi po. Kayo rin po. Sana galangin nyo kami.
Eh, eh, pwede namang sa
Kanina pa po may ticket yan. Wala pa po kayo. May ticket na yan. Alamin nyo po muna yung implementing guidelines.
Ito naman pong lalaki ay siya na nga po ang mali sa pagpapark sa kurbada ay siya pa itong maangas at napakasiga ng pananalita na sa halip na magpakumbaba.
Yung kanan, no parking. No parking both side anytime. May marka na nga. Pasok ba? O hindi pasok? So bawal. Kurbada yan eh. Hindi. Eh yun ang marking eh. Hanggang dito ang marking nila oh. Ayun. Sa inyo po ba, sir? Oh, ba? Kasi po nakapark po kayo sa curve.
O di, abante ko lang.
Oh, wala naman problema. May lisensya po kayo?
Meron, siyempre.
Opo, pwede po bang papresent muna?
Bakit?
Ay, syempre po. Before you drive a vehicle, before you operate a vehicle, kailangan dala niyo po ang lisensya. Sige po.
Lalagpas pa rin po kayo. I suggest ilipat niyo po ng parking to.
Paano po na akong lalagpas? Hanggang saan po ba ako pwede?
Ito po, six meters from the curve. Ayan po yung marking. Yung yellow na to, bawal po yan. Yan.
Asan ang yelo? Hanggang saan ang yelo?
Ito po, ito po. Yan.
Hanggang saan po ba yung yelo?
Hanggang dito po. Yan, dito po.
Sige, abante ko na po.
Opo. Eh, paano niyo po iabante?
Usapan na lang ito kanina to.
May kotse to.
Eh di pakikiusapan ko, andito lang naman yan. Kakasama naman kami.
O di sir, sige.
Magkakapit bahay kami.
Sige sir, pwede niyo na po ano, kausapin para maalis na po to.
Nakita natin ang mapagpasensyang pagsasaayos ni Sir Gabriel Go sa mga illegal parking sa kalsada. Ang hirap dito sa ating mga kababayan, eh ang liit na nga ng kalsada dito sa Pilipinas, tapos ginagawa pang garahe. Halos lahat naman ng bahay ay may nakadisenyong parkingan. Yun nga lang ay itong ating mga kababayan ay ginagawang parte ng salas ang garahe. Ang iba naman ay ginagawang kwarto ang space sa bahay na sana ay para sa mga kotse. Kaya tuloy ay nawawalan sila ng parkingan at ang harap ng kanilang bahay ay nagiging garahe. Pero mali naman po yun dahil katulad dito sa lugar sa amin na nagiging one-way na ang daanan dahil sa ginawa ng parkingan ng aming mga kapitbahay. Tingin ko ay darating ang araw na magkakaroon ng krisis sa daan sa kalsada dito sa Pilipinas. Ito ay dahil mapupuno na ng sasakyan ang kalsada dahil ginawa na itong parkingan. Sana kayong nagpa-park sa kalsada ay magkaroon naman kayo ng delikadesa na unahin ang garahe bago bumili ng kotse. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.